Kaugnay pa rin ang nagpapatuloy na paghahain ng Certificate of Candidacy na ang deadline po ay ngayong araw, yung mga taga-suporta ni dating Manila Mayor Isko Moreno nagsimula ng magtipon-tipon sa Arroceros Park, dyan po sa lungsod ng Maynila. Ang detalye ng balita, hatid ni Patrol number five, Aya Yupangco.
Uy, napakaganda ng uh, lagay ng panahon ngayong uh, umaga, mga kapatid.
Hmm, kam- Aha.
Maaliwalas ang uh, kalangitan at ang uh, haring araw ay uh, nagpapasikat na sa mga oras na ito at maliwanag na ang kapaligiran dito sa aming kinaroroonan ngayon sa Arroceros, Arroceros uh, Urban Forest Park dito sa may uh, gilid ng Metropolitan Theater. Metropolitan Theater ito, mga kababayan. Itong mga taga-suporta ni uh, dating Manila Mayor uh, Isko Moreno o Francisco Domagoso ay nag-ipon-ipon na ngayon dito sa Arroceros Park para antayin pa yung kanilang napakarami pang mga kasamahan. At uh, mamaya, mga alas nuwebe ng umaga, inaasahan. Inaasahan na maglalakbay itong tropang ito, magmamarcha ito patungo dyan sa may uh, S M Manila, sa tabi ng Manila City Hall, at doon magpa-file ng uh, kanilang uh, Certificate of uh, Candidacy.
Mm-hmm. Kuya Aya. Mm-hmm.
Opo.
Yan, Kuya Aya, kamusta naman yung lagay ng traffic?
Hindi, sa ngayon, normal pa naman.
Okay, yun, hindi pa apektado.
Normal pa naman. No? Maluwag pa, eh, eh, ibig sabihin, maluwag pa.
Mm.
No? Kasi ang normal dito, yung matraffic eh.
Oo.
Ngayon, maluwag pa. Oh, maluwag pa ang uh, flow ng traffic sa may uh, Taft Avenue, dito sa may harapan ng uh, Manila City Hall, itong Arroceros at uh, Ayala Boulevard.
<laughs> Okay. Ayun. Mm-hmm.
Okay pa naman ang uh, flow ng traffic.
Sa bagay, ma- ma- malawak naman, hmm.
Kaya tayo inaasahan.
Kuya Aya, yung Arroceros Park eh. Kaya ano, hindi naman makakasagabal sa kalsada yung ano, dagsa ng mga taga-suporta, ano ho?
Oh. Hmm. Sorry ko. Hindi, napasyal ka na yata rito. Eh, alam ko, pumapasyal ka rito sa Arroceros sa uh, <laughs> Forest Park.
Oo. <laughs>
Eh. At uh, napakaganda talaga rito sa mga oras nito.
Mm-hmm.
At uh, nakikita natin, eh, lahat sila nakasuot ng kulay puting uh, t-shirt.
Mm-hmm.
May nakasulat sa harapan na Yorme. At sa likod naman, uh, Isko Che.
Mm-hmm.
Oo. Eh, si Che Atienza, uh, anak ito ni uh, uh, dating Manila Mayor Lito Atienza.
Ayun. Lito Atienza.
Oo. Ito yung uh, katandim ngayon ni uh, uh, nagbabalik na si uh, Mayor uh, Isko Moreno.
Mm. Si, na, nakapag-file na Kuya Aya si ano, no, yung si incumbent Mayor Honey Lacuna ng kanyang C O C.
At, oo, oo.
Mm-hmm.
Bali, lima silang maglalaban-laban dito eh, na alkalde ng uh, Maynila.
Ayun.
At uh, sana sa darating na halalan,
In, in, interesting yan, Kuyang Aya. In- interesting, Kuyang Aya, yung eleksyon sa Maynila kasi may mga vlogger na eh, na kumandidato din. In, we expect na intense yung magiging ano.
ingay nitong uh, L R T na ito, eh, eh, report ako eh, biglang dumaan, ingay-ingay tuloy. Hindi ko tuloy narinig yung tinatanong mo.
<laughs> Ah, oo, yun.
Ayun, at uh, antabayan, antabayan na natin ang uh, magiging kaganapan dito sa huling araw ng uh, pagpapile uh, ng uh, C O C ng uh, mga kandidato sa lungsod ng uh, Maynila.
Mm-hmm. Yes. Yan.
At uh, maliban dyan, meron din panawagan yung uh, Manila City Hall, ano?
Mm-hmm.
Para mas maaga pa ito. Sabay na natin sa eleksyon. Hanggat October twenty-five na lamang, pwedeng maglinis, magpintura at magayos ng mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay sa Manila North Cemetery.
Mm-hmm. Ah. Okay. Mm-hmm. Oo nga pala.
Ito'y base doon sa ito'y base doon sa inanunsyo ni uh, Manila Mayor Honey Lacuna Pangan bilang paghahanda sa nalalapit na All Saints Day at the All Souls Day sa Nobyembre.
Mm-hmm.
Nakasaad sa abiso na hanggang October twenty-eight na lang ang cremation. Oo, kung magpa- mapapakremate kayo hanggang uh, October twenty-eight na lamang. Eh, sarado rin ang opisina ng sementeryo hanggang sementeryo sa October twenty-seven hanggang November three. Kaya simula October twenty-four hanggang uh, November four, bukas ang sementeryo mula alas singko ng umaga hanggang alas singko ng hapon at balik sa normal ang lahat ng serbisyo, kabilang na ang cremation, paglilibing sa November four. Yan ang ating report mula rito sa lungsod ng Maynila. Ito is Patrol number five, I A U Banco para sa Permadadong Lakas, D W I C. Nababalita ng tama, naglilingkod ng tama.
D W I Z.